No doubt, ang Pilipinas ang final boss pagdating sa natural disasters. Dito sa atin, kompleto rekado, apoy, hangin, tubig, lupa. Kaya kung ang mga sakuna ay ihahambing natin sa mga brilyante ng Encantadia, aba, meron lahat niyan sa Pilipinas. Brilyante ng apoy? Well, three hundred ang bilang ng mga bulkan natin dito. twenty-four doon, active. Brilyante ng hangin, twenty na bagyo lang naman ang dumadaan sa atin taon-taon. Brilyante ng lupa? Well, nasa Pacific Ring of Fire ang Pilipinas. Kaya yung lindol, mayat maya. Brilyante ng tubig, posibleng tsunami mula sa Manila Trench at iba pang mga trenches. Grabe no, literal parang nature buffet. Pero imbis na unlimited rice, unlimited sakuna. Ayon sa World Risk Index twenty twenty-two, Pilipinas ang numero uno sa buong mundo pagdating sa disaster risk. At bakit naman na hindi? Tignan mo ang geography natin. Archipelago tayo na parang nakahiga sa Pacific Ocean. Kaya lahat ng galaw ng kalikasan, tayo ang unang tinatamaan. Ang halimbawa, kung pag-uusapan natin ng apoy, andyan ang mga bulkan. Sa Pilipinas kasi may three hundred na bulkan at twenty-four doon active volcanoes. Maliban dyan, nasa Pacific Ring of Fire din tayo. Ang example na lang yung Bulkang Mayon, di ba? Laging nagbabantang sumabog. Andyan din ang Bulkang Taal na kahit maliit pero pamatay. At of course, yung Pinatubo na noong nineteen ninety-one ay biggest volcanic eruption in twentieth century. Pagdating naman sa hangin, nandyan ang mga bagyo. Every year, umaabot sa twenty typhoons ang nakakalusot sa Philippine Area of Responsibility. Walo hanggang siyam na bagyo ang malakas na tumatama sa ating bansa. Hindi lang basta ulan yan ha, kundi super typhoons gaya ng Yolanda na kumitil ng higit na six thousand na katao. Just imagine, parang nasa express lane tayo ng bagyo dito sa Pilipinas. Pagdating naman sa lupa, nandyan ang lindol. Nasa ibabaw kasi tayo ng maraming fault lines. Nandyan ang West Valley Fault na anytime pwedeng gumalaw. At kung umuga ito ng magnitude seven point two pataas, ito na yung tinatawag nating the big one. Libo-libo ang posibleng masawi at milyong tao ang maaapektuhan. Pagdating naman sa tubig, nandyan ang banta ng tsunami. Seismologists warn na hindi lang lindol ang kalaban. Sa Manila Trench kasi, may posibilidad ng mega thrust earthquake na pwede mag-generate ng tsunami na kasing laki ng Japan twenty eleven disaster. Within ten to fifteen minutes, pwedeng tamaan ng kanlurang Luzon. Walang oras para mag-evacuate. Now, let's talk about the harsh reality dito sa bansa natin. Eh magkano ba ang pondo ng ating gobyerno laban sa mga disasters na ito? twenty-one billion pesos ang nakalaang calamity fund para sa twenty twenty-five. Pero kung ikukumpara mo ito ng twenty twenty-four, five hundred M lang ang nadagdag. At kapag tinignan natin ang flood control programs, malaki-laki ang pondo, three hundred three billion pesos. Sa unang tingin, aba, malaki naman pala ang nakalaang pera para dito. Pero ang tanong ng karamihan, ramdam mo ba? Gaano mo karamdam na protektado ka mula sa baha, lindol o tsunami? Look at Japan. Gumastos ng one hundred sixteen billion pesos para sa kanilang higanteng tunnel sa Tokyo. Kaya hindi na binabaha doon. Yes, one hundred sixteen billion pesos. Sa three hundred three billion na budget natin sa flood control, yakang-yaka na din natin gumastos ng ganyan. Pero bakit hanggang ngayon wala pa? Well, hindi lang kasi pera ang problema. Execution din ang issue. May projects na hindi pa tapos at kulang ang quality. Tulad ng Bulacan Dike failure. two hundred meters hindi na itayo at yung mga materials kulang-kulang.
Eh, hiniling ko sana na maremedyohan tong riprap na, na hindi natapos. Apat na taon na kaming nagdurusa.
Maliban dyan, mas prioridad ng ilan sa ating mga leaders ang political priorities versus long-term infrastructure. Kaya kung Pilipinas ang pinakadelikadong bansa sa mundo, tanong ko lang, bakit parang ilan lang ang ligtas? At yung iba sa atin, bahala na si Batman. Kung bet mo pa na magayto pang klaseng content, dito lang yun sa channel ko kaya follow ka na. Mag-subscribe ka na rin sa aking bagong YouTube channel. Yun lang, maraming salamat sa panonood mga kamagkano.